Natapos ang ating last chapter sa Sakamoto Days kung saan nahulog si Sheena sa ibabang palapag ng J C C at bumagsak sa swimming pool. Dahil dito, sinamantala ni Toramaru at Natsuki ang pagkakataon upang salakain siya sa ilalim ng tubig. Ngunit hindi ito hinayaan ng kuya ni Sheena. Agad din siyang nagtungo at pinakawala ng isang napakalakas na atake na nagdulot ng matinding pagsabog sa tubig. Ngayon, atin ang simulang talakayin ang susunod na chapter ng Sakamoto Days. At ito ay ang chapter two hundred thirty-four. Kaya naman, this is Mister A I Anime at wag na nating patagalin pa. Let's go! Nagsimula ang chapter kung saan magkaharap ang kambal na Naji at si Natsuki, habang kapansin-pansin sa mukha at katawan ni Natsuki ang mga pinsalang tinamo niya mula sa nakaraang pag-atake. Mabilis na tumakbo si Mafuyu papalapit sa kanyang kuya, halatang nag-aalala nang makita itong nakayuko. Agad niya itong tinanong kung ayos lamang ba siya. Paglapit niya ng tuluyan, bigla siyang napahinto sa gulat nang mapansin na may matindi pala itong pinsalang tinamo. Samantala, nang subukang lingunin ni Natsuki ang kanyang nakababatang kapatid na si Mafuyu, bigla siyang nanghina at nadoble ang paningin, tanda ng matinding pagkahilo. Kasunod nito, inutusan ni Natsuki sina Toramaru at Mafuyu na agad lisanin ang gusali at isama sina Amane at ang iba pa, bagay na ikinagulat at hindi inaasahan ng dalawa. Inalis ni Natsuki ang kanyang jacket na nagbibigay sa kanya ng kakayahan maglaho, bagay na muling ikinagulat at ikinabahala ni Mafuyu. Tinanong naman ni Sheena ang kanyang kuya kung bakit kailangan pa nitong palaging tulungan siya sa bawat pagkakataon. Mariin pa niyang sinabi na kaya naman niyang mag-isa at wala namang kwenta ang mga kalaban nila dahil mahihina lamang ang mga ito. Ipinaliwanag ng nakatatandang kapatid na naiinis lang siya kapag may nakikialam o nanghihimasok sa kanila. Dagdag pa niya, wag na lang sanang pansinin ng kapatid niya ang ginawa niya dahil hindi naman niya sinasading tulungan ito. Hindi nagustuhan ni Sheena ang paliwanag ng kanyang kuya at dahil dito ay nakaramdam siya ng pagkainis. Ibinalik naman ang eksena kay Mafuyu kung saan hirap siyang tanggapin ang utos ng kanyang kuya na tumakas sila. Ipinaliwanag ni Natsuki na hindi nila kayang talunin ang kambal, kaya nais niyang makatakas sila bago pa lumala ang sitwasyon. Tinanong ni Mafuyu, kung ganon,
Paano ka naman?
Ngunit hindi sumagot si Natsuki. Sa halip, tahimik niyang ipinahiwatig na iparating kina Sakamoto at sa iba na wag na wag silang magtungo sa J C C.
Kasunod nito, mabilis na isinuot ni Natsuki ang kanyang jacket sa kanyang kapatid. Saka kinuha ang kamay ni Toramaru, ipinahawak mang mahigpit si Mafuyu at mariing sinabi na wag na wag niyang itong bibitawan. Sumunod naman si Toramaru at pagkatapos ay inactivate ni Natsuki ang kanyang jacket, dahilan upang maglaho sa kanilang paningin sina Toramaru at Mafuyu. Bagay na labis na ikinagulat ng kambal na Naji. Itinulak ni Natsuki sina Mafuyu at Toramaru at sila ay tumilapon palabas ng gusali ng J C C. Ang bintanang tinamaan nila ay nabasag, na labis na ikinagulat ng isang sibilyan sa labas. Sa kanyang paningin, tila kusang nabasag ang salamin kahit wala naman siyang nakitang tao roon. Mag-isa nang hinarap ni Natsuki sina Sheena at ang kanyang kuya. May halong pangungukunit yan ng tinanong ni Sheena kung siya lang ba talaga ang magtatangkang lumaban sa kanila ng mag-isa. Punasan ni Natsuki ang kanyang bibig at malamig na sinabing, "Sino bang nakakaalam?" Kasunod nito, nagtanong si Sheena na may inis, "Lahat ba ng mga nakatatandang kapatid ba ay ganito? Nakakainis at palabigay ng tulong? Napaka-espesyal eh, kaya hindi ko na kayang tiisin." Nakaramdam ng bahagyang kaba ang kuya ni Sheena sa mga salitang narinig mula sa kanyang kapatid, habang dahan-dahan nang inilabas ni Natsuki ang isang maliit na bola sa kanyang kamay. Habang paulit-ulit niyang inihahagis ang bola sa kanyang kamay, sinabi ni Natsuki, "Ang lahat ng mga nakababatang kapatid na to, sobrang pasaway talaga. Nakakainis."
Pagkatapos magsalita, inihagis ni Natsuki ang bola sa pagitan ng magkapatid at agad itong pumutok, naglabas ng yelo na mabilis na kumalat sa sahig sa kanilang harapan. Dahil doon, sinamantala ni Natsuki ang pagkakataon upang tumakbo palayo. Ngunit agad siyang sinundan ng magkapatid. Habang patuloy silang tumatakbo, napaisip ang kuya ni Sheena kung ano nga ba ang binabalak ni Natsuki. Pagdating ni Natsuki sa dulo ng palapag, agad siyang tumalon pababa ng walang pag-alinlangan. Sumunod din si Sheena at tumalon pababa, sabay naghanda ng isang pag-atake abang sinisigawan si Seba na tigilan na ang kanyang pagtakas. Pagkalapag ni Natsuki sa ibaba, bigla niyang hinarap si Sheena imbes na magpatuloy sa pagtakas. Kasabay nito, inangat ni Sheena ang kanyang Gatling gun at itinutok ito direkta sa mukha ni Natsuki, sabay sabing masunurin naman daw ito. Sunod-sunod na nagpaputok si Sheena ng mga bala, ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, wala ni isa man sa mga ito ang tumama o nakalapit kay Seba. Ipinakita na ang paligid na kinaroroonan ng magkapatid ay napapalibutan ng mga dumadaloy na kuryente. At pagkatapos ng pag-atake, lumitaw na nasa loob sila ng isang silid, bagay na labis na ikinabahala ni Sheena, habang tahimik namang pinagmasdan ng kanyang kuya ang sitwasyon.
Sa isipan ni Natsuki Seba, ipinaliwanag niya na inihanda niya ang invisible I C U na iyon para kay Sakamoto at hindi niya inaasahang magagamit ito sa ganitong paraan. Samantala, naisip ng nakatatandang kapatid na si Natsujiki kung tama nga ba na dinala sila ni Natsuki sa isang invisible room. Nakaramdam ng labis na pagkainis si Sheena at dahil hindi na niya itong makontrol, muli siyang umatake at nagpakawala ng maraming bala. Ngunit ni isa man sa kanyang mga atake ay hindi nakalabas ng silid. Binanggit ni Natsuki na walang epekto ang mga atake ni Sheena dahil ang mga pader ng silid ay gawa sa mataas na kalidad ng alloy at hinding-hindi ito masisira gamit lamang ang lakas ng isang tao. Sinabi pa ni Natsuki na manatili muna ang magkapatid sa loob ng silid at saka muling inactivate ang invisibility ng lugar. Sa loob, patuloy na naiinis si Sheena. Sinisipa niya ang mga bagay sa kanyang harapan at mariing sinabi na bubugbugin niyang husto si Seba. Gumamit naman si Natsuki ng thermal camera na nakakakita ng init o temperatura ng mga bagay, dahilan upang makita pa rin niya ang magkapatid sa loob ng silid. Napansin niya na tumataas ang temperatura ni Sheena habang mahinahon naman ang kanyang nakatatandang kapatid. Napaisip si Seba kung ano ang iniisip ng nakatatandang kapatid ni Sheena habang ipinakita na tahimik lamang pinagmasdan ng kanyang kuya ang mga pader ng silid. Pagkatapos, nagsalita siya at sinabi kay Natsuki na hindi maganda ang kanyang ginawa. Ipinaalala pa niya na siya mismo ang nagsabi na hindi kayang sirain ang silid gamit lamang ang lakas ng isang tao. Nagulat naman si Natsuki dahil tila alam na ng kalaban kung ano ang plano niya. Habang inihahanda ng kuya ni Sheena ang kanyang sandata para sa gagawing atake, mariing binanggit niya na kung lalampas sa kayang gawin ng isang tao ang puwersa ng kanyang tama, masisira nito ang silid. Kitang-kita sa mga mata ni Natsuki ang pag-aalala at takot. Habang tuluyan ang inilabas ng kuya ni Sheena ang kanyang pag-atake, inihampas niya ang kanyang sandata sa pader at sa sobrang lakas, lumitaw ang isang malaking crack na sa isang iglap ay naging butas. Mula sa butas na iyon, lumabas siya at agad na sumugod patungo kay Seba na labis na itong ikinagulat. Hinawakan niya ng mahigpit sa leeg si Natsuki at sinabi na may nais siyang malaman tungkol dito. Tinanong niya kung bakit ang isang I C U ay nagiging invisible, habang napagtanto na ni Natsuki kung saan ito patungo. Mariing binanggit ng kuya ni Sheena na kung tama ang kanyang hinala,
Si Taro Sakamoto ay patungo dito mismo sa J C C.
Kasunod nito, ipinakita ang sasakyan kung saan nasa loob si Mister Sakamoto. Dito na natatapos ang chapter two hundred thirty-four ng Sakamoto Days. Kung nagustuhan nyo ang ating video, can I get a like, comment at subscribe sa aking YouTube channel para sa mas marami pang videos tulad nito? Maraming salamat. This is Mister A I Anime and see you guys again on my next video.